Hindi ko talaga kaya yon. Shucks, sayawin ko na lang kaya to. Ito ang tunay na sinabi ni Fyang tungkol kay Sarah Geronimo. Pero may isang bahagi pa ng kwento na hindi ninyo alam. Inamin na ni Fyang Smith, ang Pinoy Big Brother Gen eleven Big Winner, ang mga isyong ibinabato laban sa kanya kaugnay sa pangalan ni Sarah Geronimo. Mula sa video clip na ginaya umano niya ang kanta ni Sarah hanggang sa spliced videos laban sa batch niya sa P B B. Ilalabas natin lahat dito. Mula noong manalo siya sa P B B Gen eleven, naging sentro agad si Fyang hindi lang sa talento, kundi pati na rin sa mga usap-usapan sa social media. Marami ang nagsasabing lumaki ang ulo at hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Isa sa viral na pinag-usapan ang Forever Fyang album launch concert sa New Frontier Theater sa Cubao. Maraming fans ang sumuporta pero marami rin ang pumuna. Isa sa naging viral ay isang video clip na tila ginaya ni Fyang ang ilang hit songs ni Sarah tulad ng Kilometro. Pero sa mga mata ng ilang tagahanga ni Sarah, may kakaibang galaw na taliwas sa original choreography. Kaya'y nagtanong, papantay ba siya kay Sarah Geronimo? Pero bago namin isiwalat ang buong paliwanag ni Fyang dito, hintayin ninyo yung bahagi sa panayam na nagpabago ng tingin ng publiko sa isyong gaya ni Sarah. Marami ang mariing pumuna sa kanya. Sabi nila, kilo-kilometro pa si Fyang bago makarating sa narating ni Sarah. Pero ayon kay Fyang sa panayam kay Ogie Diaz noong October eight, aminado siya sa sarili, hindi ko talaga kaya yon. Anya, Tito Ogs, kahit yung alto ni Sarah, hindi ko maaabot. Sobrang idol niya talaga si Sarah Geronimo. Bukod sa isyu kay Sarah, marami ring nagsabi, may sinabi si Fyang laban sa isang batch ng P B B. Isang spliced video raw ang viral, kung saan lumalabas na sinabi niyang walang makakatalo sa batch nila. Pero may bahagi sa panayam na talagang magpapalinaw sa buong isyu ng spliced video. Ito'y hindi inaasahan ng marami. Ayon kay Fyang, sinabi niya iyon noong audition pa lang sa P B B Celebrity Collab. Wala pang collab noon. Proud ako sa batch namin, ang kanyang linaw sa video. At pagkatapos ng kontrobersya, sinabi pa ni Ogie Diaz, guys, support P B B Collab. Mga Katagalog viewers, gusto kong malaman, ano sa tingin ninyo ang lihim sa likod ng mga viral accusations kay Fyang? Nagsisinungaling lang ba ang mga kritiko o may katotohanan din? I-comment nyo sa baba habang itutuloy ko ang kwento. Sa kabuuan, nagpapakita ang panayam ni Fyang ng isang simpleng katotohanan. Hindi niya ikinukubli ang paghanga kay Sarah at hindi niya minamaliit ang distansya nila. Ipinapakita Nito na kahit mas mataas ang inaabot ni Sarah, may lugar pa rin para sa respeto at paghanga. Sa isyu ng spliced video, makikita natin ang panganib ng social media kung paano maaaring baluktutin ang isang salita o eksena para makagawa ng kontrobersya. Sa pananaw ni Fyang, mahalaga na maging maingat tayo sa paghatol agad. At dito nagtatapos ang kwento ni Fyang. May linaw, may kabiguan, may paghanga, at may muling panawagan sa pag-unawa. Kung may mga tanong pa kayo o nais iparating sa kanya, isulat sa comment section natin. Kung gusto ninyo ng mas marami pang ganitong video tungkol kay Fyang, Sarah Geronimo o balitang showbiz, i-like, i-comment at huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na usapin.